Bamban ng mga sabungero. Yan, sa mga kabalin ko, Bamban. Oh, 2,000 daw kano. Ayan yung may-ari. Binibenta. Tinitingnan natin kung pupwede.
Good morning guys, nandito na naman tayo sa bintahan ng mga manok. Araw na naman ng linggo. Maulan na umaga sa ating lahat guys, no? Maulan. Ayan, no? Hindi gaanong maraming tao ngayon kasi maulan. Ang oras natin ngayon ay 7:30 na, wala pang gaanong tao dahil masama ang panahon. Alright guys, tara, samahan niyo ako. Let's go! Welcome to my YouTube channel, 20wilz TV. Magkano dito sa pula, boss? 2.5 isa, 2,500 guys. High station. High station siya guys. Dalawa tig 2.5. 2.5 to, high station din. Maulan ang panahon dito guys. Oh. Maulan ang panahon, walang ganong tao. Masama ang panahon. Ayan, walang ganong tao. Walang mga seller, maraming buyer, walang seller. Sa bulik boss, magkano to?
1.7 kada.
Magkano to boss?
1817.
1817. Dito sa ano?
Ah, puro parehas yan.
Ah, pare-parehas. Yung manok ni boss, oh, bulik 17 lang. Oh, pula, palungan, mga tandang. Bata pa guys, no? Mga bata. Ito, oh, quality. 17 lang, oh. Mura na. Palungan na pula. Yellow legged. Yellow legged yan. Ito, oh. Ito. Full stag. Full stag to guys. 17 lang din daw. Sabi ni boss. Pare-parehas lang ang presyo ng kanyang manok. May mga itsura din mga manok ni boss, oh. Thank you. Ito guys, oh, 2,000. 2,000 yung manok ni boss. Ito, 1.5. 1.5 daw ito guys. 1.5 dito. Dito, 2,000. Mga bata pa, tandang, mga tandang pa lang, oh. Stag, mga stag pa lang ito mga idol.
Pag kinabahan niya, nagawa niya na.
Broodcock, broodcock guys, 1.5 daw to. 1.5 broodcock na lang.
Hindi may nagawa.
Pang broodcock na lang daw to guys, 1.5. Ito 3,000. 3,000 daw to.
Hero, ay tapi akong talisayin na green leg.
3,000 daw to.
Mag-isa na yung pulok kanya niya, no? Eh? Mag-isa na yung pulok kanya.
Maulan. Ulan ngayon.
Eh, mag-isa na. Pachiling to niya.
Pumpkin. Pumpkin guys. 3,000. Pumpkin. 3,000 guys. Hello sir, good morning.
Morning, boss. Oh, Beng!
This is Mr. Bulak.
Babayaran ng Amerikano.
Pabalik lima.
Bulik. 1-2 daw to. 1-2. Bulik. Ito guys, 1.5. 1.5 lang to guys.
Pwede niya, tiya sukad. O kahit tanim mo.
2,000. 2,000 guys. Binabay guys, 4,000. 4,000. 4 years old. 4 years old na yan guys. Ito guys, 4,000 rin to. 4,000. Mga bullstag na to guys, bullstag. 4,000. Bulik. 4,000 rin to guys. Pero may bawas pa daw, may bawas pa. Mga basa yung manok. Maulan. Maulan guys. Ito, talisayin, 4,000. Pero may bawas pa. May bawas pa guys. Maulan ang panahon ngayon dito. Masama ang panahon. Ito, binabay na talisayin guys. Binabay na talisayin. 4,000 yan. Mga bullstag yan guys ha, mga bullstag. Pero may bawas pa daw, sabi ni boss. Bubulik guys. 4,000 rin to. Negotiable pa yan. Mga negotiable pa yung manok ni boss. Mga negotiable mga manok ni boss.
Ayan si boss oh.
Shout out.
Magkano mo na yung manok mo?
2,000 daw kano.
2,000.
2,000 raw. Wow.
Oh, sige, shout out ka boss.
Shout out sa mga taga-Bamban ng mga sabungero. Yan, sa mga kabalingko, Bamban. Oh, 2,000 daw kano. Ayan yung may-ari.
2,000.
Binibinta. Tinitingnan natin kung pupwede. Magandang manok eh. Maganda. Magandang manok. Yan lang, nangangaliskis tayo eh.
Oh, sige boss. Thank you, thank you.
Okay.
Okay guys, hanggang dito lang. Maraming maraming salamat. Maiksi lang yung vlog natin ngayon guys kasi maulan. Walang gaanong mga manok. Thank you guys, thank you. Mega mega love shoutout pala sa lahat ng mga viewers, subscribers no. Sa lahat ng mga nanonood sa akin, sa mga hindi nag-skip ng ads, maraming maraming salamat. Bye bye. Let's go.